Hi guys! Ito yung balot dito sa Alaska. Okay. Titingnan natin kung gaano kalaki yung sisiw niya. Kung malaki ba o maliit. Ito. Ay. <laughs> Dito pala sa kabila. <laughs> Ito na. Ayan. Mm, ito. Kunin lang natin ang balat. Ayan, masabaw. Mm. Ayan. Higop muna. Lagyan natin ng asin. Lagyan ako ng asin dito. Wow! Ayan. Mm-hmm. Ayan na, tulo ang sabaw. Lagay. Mm. Ang sarap ng sabaw. Ito. Ito yung pula niya. Ay, yung yellow. Pula naman. <laughs> Yellow niya. Wow naman. Mm-hmm. May sabaw pa. Mm. Makatas. Ito yung yellow niya. Tapos, yung iba kasi ayaw kumain, gawa ng sisiw. O yung iba naman ay hindi talaga kaya kumain ng ganito. Yan. Ito yung, ganito yung kalaki yung sisiw. Ito. Ng balot dito sa Alaska. Ayan. So, ganito lang ang, mm, ayun. <laughs> Ganito lang kalaki. So, wala siyang ano. Wala pa siyang ano ba, yung mga balahibo. Ay, meron kunti. Mm. Ganito lang kalaki. Yan. So, pag ganito, eh, kaya ko pang kainin. <laughs> Doon sa, kaysa doon sa malaking malaki. O, ito. Ganito lang. Ang liit niya, oh. Mm. Ang liit lang. Tapos, ito yung pinakang yellow. Yung pinakang yellow naman niya, malaki. Sausaw sa asin. Tapos sa suka, ito pala yung suka. Pinakurat, sausaw. Mm. <laughs> Mm. Isa lang yung kakainin ko. Gabi, baka ito'y nakaka-high blood. <laughs> Mm. Tapos, yung puti, ito. Ayan.
Balat-balatan lang, ayan. So, yung pagkaputi ng balot dito sa Alaska ay ganito, ayan. Mm. Yan ha. Okay. Hindi siyang masyadong matigas. Mm. Oh, suka. Suka. Mm. Mm. More asin. Mm. Mm. So, isa lang yung kinain ko na balot kasi nga gabi na dito. Yan, gabi na dito sa Alaska ngayon. Tapos, ito namang iba ay bukas na. At baka naman ako'y ma-high blood, char. <laughs> At pinakita ko lang sa inyo kung gaano kalaki yung sisiw ng balot dito na nabibili namin sa Alaska. Sabi nung, ano nga, yung sa binibilhan ko na may standard daw ng laki lang ng sili, di, ang sili, ng <laughs> sisiw dito. Na ganun lang kalalaki yung sisiw ng balot dito.